Para sa mga nasa Pilipinas na nagtatanong at nagnanais na makapagtrabaho sa France, kailangan nyo ng French employer na magbibigay ng working permit application sa France para sa inyo. Pero hindi pwedeng ikaw lang mag apply ng walang employer kasi dito sa France, ang employer mismo ang mag-aasikaso ng permit direct sa France Labor Authority. Kailangan meron kang employer. At dapat nakasaad doon kung anong trabaho at kung magkano ang pwede mong sahurin sa loob ng isang buwan. At kung gaano kahaba o tagal ng magiging kontrata mo. Karaniwang requirements: passport, CV o resume na nakatranslate sa English o French, at diploma, work experience, medical examination. Ang pinakamahalaga at ang unang step, maghanap ka ng legit na employer o recruitment agency na nakaregister sa POEA o DMW, Department of Migrant Workers. Sa pagkakaalam ko, mahihirapan kang makatagos rekta sa France pag galing ka sa Pilipinas. Depende na lang kung meron kang mag-anak, magulang o mga kapatid na pwede magdala sa'yo o magpetisyon sa'yo papunta dito sa France. Siyempre, malaking gastos yun. Kailangan may pera ka para sa show money kasi nagbabase din sila doon. Halimbawa, 100K lang yung pera mo pero mag stay ka ng 6 months o higit pa. GG yun, baka doon pa lang madeny ka na. Pero kung makakarating ka muna sa Europe o kahit saang bansa dito sa Europe, wala kang magiging problema kung tatawid ka sa France. Halimbawa, kagaya ko, galing ako sa Poland, bumiyahe ako ng bus papunta dito sa France at ganun din ang pwede maging biyahe pag pupunta ka sa France galing sa ibang bansa dito sa Europe.
Kabayan, hindi papaawat kahit ilang ulit pang bumagsak. Ang puso'y di kailanman bibitaw. Pangarap ko, inspirasyon nyo raw. Kabayan, hindi papaawat.